Hello mga kasari! Welcome back po sa ating channel. Ayan, so kumusta po ang ating Pasko kahapon? December 26 na tayo ngayon, kaya tapos na ang Pasko. Ayan, so time check natin 6:10 PM na. So hindi tayo nakapag-update ng medyo maaga-aga. Kaya sasamantalahin ko lang na mag-share sa inyo habang wala pang bumibili sa ating tindahan, habang tayo naka-duty kasi tapos naman na ako sa aking mga gawain. Ayan, at tayo naghihintay na lang ng bibili. So, isi-share ko lang guys, kumusta po yung ating bentahan sa ating tindahan kahapon sa aking mga kasari dyan. Ayan, so kung ako naman ang tatanungin, thanks God at mabenta naman po tayo. Siguro naman nakita nyo sa aking vlog, sa mga nanood ng vlog ko, sa actual bentahan natin ay talagang halos wala tayong pahinga kahapon. So, after ko sa mudra ko na mag-enjoy ng Pasko, tanghali na nga ako nakapagbukas ng aking tindahan kasi sabi ko i-enjoy ko muna yung Pasko ko sa aking mudra dahil nga kapag nagbukas agad ako ng tindahan sa umaga ay panigurado hindi ko na mai-enjoy at hindi na ako makakapagsara. Kaya inuna ko munang magpunta sa aking mudra bago ako nagbukas ng aking tindahan. So, tatakbo ng mga bata. So, ayun na nga, hindi pa, habang nagbubukas pa lang ako, kasi nga nung umaga, kadadaan ko dun sa eskinita nga dito sa amin ng mga suki ko, ng mga bata, yung mga araw-araw talaga bumibili sa aking tindahan. Lagi ako sinisingil, Ate Cathy, yung papasko ko. Ayan, yung papasko ko, sabi. <laughs> Akala nila hindi ako magbubukas ng tindahan. Kaya sabi ko mamaya ako'y magbubukas nga ng tindahan. Gusto ko lang muna nga i-enjoy kasi yung Pasko ko dahil nga ilang taon na rin tayo na simula nung nagkaroon tayo ng tindahan, ilang taon na rin na Pasko na hindi natin na-enjoy ng maayos dahil nga nandito tayo palagi sa ating tindahan, puro tayo negosyo, negosyo, diba? Ganyan naman tayo pag mga business, mga negosyante. Lagi na lang tayong negosyo ang inaatupag natin kasi nanghihinayang tayo sa kita kapag hindi tayo nakapagbukas, lalo na sa mga ganyan na panahon, yung panahon ng Kapaskuhan at saka syempre yung panahon ng New Year. Ayan.
So, sinamantala rin natin dahil nga, biruin mo sa halos buong taon ng 2023, eh talagang napakatumal ng ating negosyo. Kaya kahapon, ay kagabi nga, medyo maaga ako nagsara ng aking tindahan dahil nga 9 p.m. nagsara na nga ako ng tindahan. Habang ako nagsasara naman ng tindahan, may mga humahabol pang bumibili. At yung mga humahabol na yun is yung mga araw-araw talagang bumibili sa aking tindahan. Natuwa naman sila na meron akong naiabot sa kanila kahit papano. So dahil nga talagang simula pagbukas ng tindahan ko ng tanghali, sobrang sakit ng ulo ko. Kaya sabi ko magsasara na lang ako ng maaga. Imbis na 11 ang pagsasara ng aking tindahan, 11 p.m. that time. So, nagsara na lang ako kahit na ako'y nanghihinayang pa sa mga bibili kasi talagang hindi na kaya ng pananakit ng ulo ko yung sobrang sakit. Kaya kahit na may mga bumibili pa, nagsara na lang ako ng tindahan. Kahapon nga, ay nung 24 nga pala ng gabi, isi-share ko lang. Dahil syempre, 24, napaka-busy rin natin. Super, super, super busy. Namili tayo ng mga alak, may tanggap tayong mga labada. Tapos, sabayan pa ng mga gawain dito sa bahay, sabayan pa ng mga customer natin. Kaya talagang hindi ko alam kung ano yung uunahin ko. Ano na eh, parang ikot na yung puwet ko <laughs> sa sobrang kabisihan. Halos sarili ko, hindi ko na maasikaso. So, isi-share ko lang kasi nung 24 nga ng gabi, medyo napaluha ako. Kausap ko yung anak kong panganay doon sa sala. Napatingin ako sa aking tindahan. Sabi kong ganun sa kanya. Kahit ano palang pinagdaanan ko na, thanks God pa rin na puno pa rin yung tindahan ko. So, ayan, naudlot tayo kasi may mga bumili naman. Ayan. So, yun na nga, sabi ko nga sa anak ko, kahit ano pala pinagdaanan ko, pinagdaanan natin, thanks God dahil nga puno pa rin yung ating tindahan. Kaya medyo naiyak-iyak naman ako. <laughs> Hindi ko lang pinahalata sa anak ko. Tapos nung pag-alis niya, napaupo ako dito sa tindahan habang walang bumibili ng oras na yun.
Talagang halos hindi ko na mapigilan yung luha ko. Nagdarasal ako, kinakausap ko ang Diyos ng tahimik. Ano yon?
Pa-cash in nga po.
Magkano?
120.
So, ayan, putol-putol yung ating vlog. Kaya, hanggat maaari talaga ayoko mag-vlog ng ganitong oras. Kasi ito yung talagang kadalasan na oras ng mga mayat maya bilihan ng mga customer natin. So, ayun na nga, nalimutan ko na kung saan na tayo. So, ayan. Ayun na nga, sabi ko nga, todo pasalamat nga ako sa Panginoon. Sabi ko, biruin mo sa dami rin ng pinagdaanan natin. Lalo na napakabigat ng obligasyon ko bilang nanay at tatay sa aking mga anak. Hindi biro ang magpaaral ka ng college sa mga anak. Noon, naririnig ko lang sa mga katrabaho ko yung palaging daing nila. Dahil nga laging mga nagsasangla ng ATM para lang daw pantuition ng kanilang mga anak. So ngayon, naunawaan ko na. Pero maraming salamat pa rin sa Panginoon na sa kabila ng lahat na napakabigat ng obligasyon ko sa aking mga anak sa pagpapaaral ko, sabayan pa lahat ng mga bayarin, lahat ng mga gastusin, mga pang-araw-araw namin na gastusin. Sa kabila ng lahat, hindi ko nagagawa. Hindi ko nagagawa yung mga uutang ako kahit kanino, 'di ba? Napakalaking bagay talaga at napakalaking pasasalamat ko sa Panginoon na survivor pa rin ako sa kabila ng hirap. Biruin mo sa buong taon ng 2023, eh, dumanas tayo ng sobrang tumal ng tindahan. Dumarating ako sa point na talagang gusto ko na sumuko. Pero lagi kong iniisip ang mga anak ko. Paano na lang kung halimbawa magsasara ako ng tindahan, paano na lang kung mawawala na yung tindahan, ano na kaya ang magiging hanap buhay natin ulit, di ba? Maraming mga umiikot sa isip ko yung mga panahon na talagang sobrang tumal ng tindahan. Siyempre, tapos sasabayan pa ng magsasabi yung mga anak mo ng, ma, tuition ko na pala bukas, ma, tuition ko na pala ngayon, ma, pengin pamasahe, ma, pengin pambili ng ganito, ma, bayarin namin ng ganito, ma, meron kaming kailangan bayaran, ma, pengin pamasahe, di ba? Sa araw-araw, napaka bigat na obligasyon. Madalas umiiyak na lang ako. Hindi ko na lang maipakita sa mga anak ko kasi pilit kong Pilit kong, kasi tayong mga magulang, kahit anong hirap na pinagdadaanan natin sa buhay, hanggat maaari ayaw natin ipakita sa mga anak natin o iparamdam sa mga anak natin na ang kahinaan natin. Hindi, kumbaga yung kahinaan natin, kung minsan dumarating talaga yan, hindi yan maiwasan sa tao. Pero pagdating sa mga anak, hanggat maaari, huwag natin ipakita yung kahinaan natin. Kasi gusto natin bilang magulang, lalo na ako, solo parent, single mom, talagang pilit kong nilalabanan lahat. Hanggat maaari, ayoko rin dumaing sa mama ko. Kasi wala naman ako ibang malalapitan nga sa lahat-lahat ng problema ko, sa hirap at ginhawa. Wala akong ibang malalapitan kundi magulang ko, ang mama ko. Pero hanggat maaari, ayokong dumaing sa mama ko dahil nga unang-una, senior na ang mama ko. Gusto ko nakapahinga na siya, yung ako na ang bumubuhay sa kanya, pero siya yung ayaw. Hanggat maaari gusto ko dito na siya tumira sa akin, pero siya yung ayaw. Gusto pa rin niya hanggat malakas daw siya, maghahanap buhay pa rin siya. So, ayan, sa akin mga kasari dyan, alam ko naman na lahat tayo itong buong taon talaga ng 2023, hindi ko malaman kung <laughs> anong nangyari. Talagang napakahirap. Sana sa pagpasok ng 2024, magbago naman, di ba? Yun lang ang palagi kong dinadasal. Sana lumakas lang ang negosyo. Sana maraming swerte na dumating sa buhay natin. Maraming salamat dahil talagang bumenta naman tayo sa paglipas ng Pasko. Ayan. Sobrang masarap sa pakiramdam na kahit na sobrang pagod tayo bilang negosyante, basta kumikita tayo, basta malakas ang negosyo, hindi natin yan ramdam. Masarap sa pakiramdam yan kahit na anong pagod natin. Basta malakas, malaki ang kita, walang problema. Kung pwede nga lang gawin natin na tatlo yung katawan natin para triple yung kita natin, di ba? So, ayun lang guys, hindi ko na patatagal yung ating vlog for today, ay for tonight pala. Dahil ang mga customer natin panigurado mayat maya magbibilihan. So, sa aking mga kasari, sa aking mga viewers, sa aking mga ka-YT friends, maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel. Thank you for watching and Merry Christmas to everyone and advance Happy New Year to all. Mabuhay po tayong lahat at sana more benta po sa ating mga kasari dyan. Thank you for watching. Bye-bye.
Please subscribe to my second channel. And follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.